Okay guys, ayan, time check tayo dito. Ayan, 8:45 PM. Ayan, nandito pa tayo sa Alitagtag, Batangas. Flex natin yung kanilang napakagandang simbahan. Ayan, ang Alitagtag. At syempre, JuniorVlogs PH, nandito na naman tayo sa Batangas. And shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat. Ayan, sa mga nakasalamuha at nakasama natin ngayong araw. Shoutout and God bless sa ating lahat. JuniorVlogs PH. Shoutouts! Ayan. Okay. At syempre guys, yan, may pailaw din. Ayan ang Alitagtag. Flex natin ang ganda ng lugar guys. Oh. Ooh. Ganda. Okay, guys, oh. Alitagtag. Okay, shoutouts. Shoutouts. Okay, samantalahin na natin yung pagkakataon dahil nandito tayo sa Alitagtag sa Batangas. Ayan, flex natin yung kanilang plaza dito. Ayan, sa tapat ng kanilang napakaganda at napakalaking simbahan. Ayan, ang Alitagtag, Batangas. Okay, flex natin yung kanilang pailaw. Ayan. Okay guys, ayan, close natin yung ating vlog dito sa Alitagtag at syempre nagpapasalamat tayo ayan sa mga kaibigan natin, ang mga taga Batangas. Ayan ang Team Low Profile Trike Philippines at ang Well I Am. Ayan, maraming salamat sa pag-invite. Ayan, maraming salamat. Ayan, napakaganda ng lugar dito sa Batangas. Okay, maraming salamat JuniorVlogs PH and God bless sa ating lahat. And advance Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat guys. Shoutouts!
Tila ulan na tumubo.